Shout out sa may-ari ng kawayan na to.
Oh my God!
Oh, meron isang labong, oh. Meron pang isa doon. Ayan, oh. Yan, dalawa yan. Meron pang dalawang maliit doon, oh. Oh. Meron pa dito sa kabila. Ito pa, oh. Oh. Yan, oh. Kinuha na yung isa. Kinuha na yung isa, oh. Anong akala nyo? Kukunin ko tong labong nyo? Nako. Kukunin ko ba yan? Hindi ah. Nakakahiya naman.
Huwag mong subukan.
Hindi sa akin yan eh.
Masisira ang buhay mo.
Yan, oh. Oh.
Huwag mong subukan.
Huwag tayong kumuha ng hindi sa atin.
Masisira ang buhay mo.
Yan, oh. Oh, labong yan, oh. Hindi ko po kinuha yung labong nyo. Hindi na po kayo mabiro. Dalawa lang. <laughs> Pangsahog lang ng ano, malunggay. Oh. Pero salamat. May pangsahog na ako sa ano, saluyot, malunggay. Shout out sa may-ari. Di ka na mabiro. <laughs>